Hi guys! New day, new vlog. <laughs> So yun, tara samahan niyo akong gumala dito. So ang kwento dito guys is napadaan lang kami. So yun, gutom na lahat. So gustong kumain ng lahat. Kaya yun, napay-stop kami dito. So yun guys, di ko na napakita lahat ng food na meron sila dyan. So yung food na lang na nabidyohan ko dito is yung kung saan kami bumili. Yun nga guys, ito pala yung mga binili namin. Tapos ang mas naka-excite dito is ito. Kasi guys, legit, yan ang first time ko makakain yan. <laughs> Yun dati guys, napapanood ko lang siya sa mga ibang vlogger. Tapos nakikita ko lang siya sa mga T V, sa mga posts sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Ganyan. Tapos nagulat ako guys, ganito lang pala siya ginagawa. So parang may binubuhos sila na parang tubig na sobra-sobrang lamig ata. Tapos yun, after nilang buhusin na sobrang lamig na tubig, inahalo na nila yan tulad niya. Tapos yan guys, sobrang excited na ako dyan. Kaya yan, let's go, titikman na natin. So yun nga guys, chocolate yung pinili ko na serum. So yun, nakahalata ata si kuya na nagbibideo ako kaya dinamihan niya. Actually guys, sa iba <laughs> hindi ganyan kadamo. Nagulat ako, so sobrang dami nang nilagay niya. <laughs> So yun guys, titikman na natin dito. So let's go! So yun guys, sobrang excited ako dito kasi first time ko talaga ito matitikman. <laughs> So guys, honest review tayo sa lasa niya. So yun, tikman muna natin dito. So may pausok pa sa ilong yan. <laughs> So yun guys, honest review tayo. Actually, parang ka lang kumakain ng sobrang lamig na malambot na yelo. So yun guys, papatingin ko sa kapatid ko, pero ang nakakatawa dito, hinipan niya. <laughs> Kaya natawa ako dyan eh. So yun, natawa din yung mga nagtitinda. So yun guys, yung totoong nagpapalasa lang sa kanya is yung nilalagay nila na serum. So yun guys, meron naman siyang konting-konting lasa, tapos twelve pieces na din siya. So ayun, nakaka-enjoy lang siyang kainin kasi may mga pausok pa siya sa bibig. <laughs> So ito yung next na binili ko is sushi. So yung pinakasawsawan niya nandun na sa gitna. Yan yung pinaka nagustuhan ko dyan, yung may gulay. Pero kasi yung iba parang medyo wala ng lasa. So yun guys, taste test. Masarap naman talaga siya. Yun guys, pagkatapos namin kumain, umorder ulit sila mama ng ibang food. Ayun guys, kung pwede lang talaga orderin lahat. Kaso ito pa lang yung kinain namin, sobrang busog na kami. So yun guys, nag-order sila mama ng lugaw. Di ko alam kung lugaw to or goto. Tapos yun guys, sobrang legit, sobrang sarap ng lugaw nila. So yun guys, moment muna ni mama. Syempre, kunwari, simple siyang kumakain dyan. Pero kapag walang camera nako. <laughs> So yun guys, ako na nga yung kumakain dito. It's my turn para kumain. <laughs> So yun guys, hipon nga pala yung kinakain ko dyan. So isa lang yung kinain ko kasi bawal ako sa sobrang dami. So yun guys, pagkatapos ko nga palang kumain ng hipon, back to sushi ulit tayo. So yun guys, may kwento lang ulit ako. <laughs> So kanina, may mga batang lumapit sa akin, tatlo sila. So yun, nanghingi sila nung, nung kinakain ko may usok sa ilong. Tapos yun, sakto yung tatlo yung natira. Binigay ko na lang sa kanila. Tapos yun guys, nabaitan lang ako sa kanila kasi napaka-sincere nung thank you nila.
Tapos
Tapos guys yun, binigyan ko na rin sila ng tig isa-isa na sushi. Tapos umalis na kami, tapos kumain na ulit kami dyan sa lamesa dyan. So yun lang guys, sana nag-enjoy kayo sa aking mini vlog. So yun guys, sa mga gustong pumunta dito, pumunta na kayo. Sobrang ganda dito, sobrang sulit, tsaka sobrang sarap ng mga pagkain. So yun lang guys, see you next vlog.
kain.
Bye-bye!